Yon. Siguro naman karamihan sa naghahanap at nagtatanong dito sa ating Vice President kung nasaan siya, bakit siya lumipad ng Germany, umalis ng bansa, siguro ang karamihan sa mga nagtatanong dyan ay hindi naman mga kakampink kundi mga loyalista. Hmm. Yan din po kasi ang ginawa niyo kay Attorney Leni Robredo. Pag nakikita sa mga sa ground halimbawa, pag merong kalamidad, sisiraan nyo ninyong mga diehard. Mamasamain nyo. Kasi daw, nagpa-picture muna. Kasi daw may dalang media. <laughs> Katindi rin. Ayan, ngayon, hmm, ngayon, ano na? Umalis etong si Sara Duterte. At sabi nga nila, iniwan na lang kayo na parang kung ano man. Yan, hindi talaga ito maiiwasan. Kayo pong mga diehard ang nagsimula ng ganitong sistema. Mamasamain yung totoong tumutulong. Tapos, ano, gusto nyong iligtas, gusto nyong idepensa or depensahan itong pag-alis ni Sara Duterte na kuno naman ay aprobado ng Pangulo matagal na. Ang point kasi dyan, hindi ba pwedeng isantabi muna yan? Kung madali naman na kumuha ng approval sa Office of the Vice President, hindi ba pwedeng uh, i-put off etong schedule na ito? Siguro naman ay kaya at pwede. Dahil nga, alam na naman daw na may bagyo, paparating ang bagyo. Kahit sabihin na ng mga diehard na naandyan naman daw ang Office of the Vice President, may uh, utos na daw, okay? May mga instructions na daw na iniwan itong si Sara Duterte. Yun. Hmm. Parang kakaiba ano ho. Gusto nila yung ganitong leader na sige hanggang instruction lang. At siya ay magliliwaliw. Yun kasi ang punto ng mga netizens. Kaya ngayon, ano na, hindi naman hinahanap si Sara Duterte. Alam na kasi ng taong bayan kung nasaan itong si Sara Duterte. So, ang tanong, ano na? Hmm. Kayo ang mabuti sa puntong ito? O katulad ng mga ganitong uh, pinopost ng, ng mga netizens. Kung meron kayong nakikita ng mga litrato, mga photos ni Attorney Leni Robredo, paepal yan, talaga lang. Alangan namang pigilan nyo yung mga netizens. Pigilan nyo yung mga nasa paligid para um, picturean, okay, videohan ang ginagawa ni Attorney Leni Robredo. Ano yun? Gusto nyo lihim para meron din po kayong sabihin na walang ginagawa.
Ganon. Ganon po ang kalakaran nitong mga diehard. Hindi, hindi natin maiintindihan yan dahil sila po ay nasa ibang mundo. May sariling mundo itong mga ito kasi nga po baluktot na ang kaisipan ng mga yan. Yan. Masakit to ah, masakit na o masakit ito na katotohanan para sa mga diehard. Makikita sa post, eto, dating Vice President uh, Attorney Leni Robredo, yun, patuloy na nakikipagtulungan ang, ng Pasig Laban at Angat Taytay. Angat Taytay. Maganda, no? Angat uh, Banton. Hmm, lahat yan may angat eh. Akala niyo wala na yung mga yun. Buhay pa po yan. Angat Pasay. Meron tayong mga, or kasapi tayo sa mga chat group na naandyan at nagbabayanihan pa rin ang mga taga-suporta ni Attorney Leni Robredo. Mm-hmm. Yon, for the rescue, search and rescue operation sa nasabing lugar na naapektuhan ng matinding pagbaha. Hmm. Ang palusot na naman daw, o na naman itong mga taga-suporta ni Sara Duterte. Kumikilos na rin daw ang Office of the Vice President. Iba yan. Iba yon. Para sa tao yan. Sa atin lahat yan, yung Office of the Vice President. Ang tinitignan dito, abay kahit siguro sa ang lupalop ng mundo, ano, yung mga leaders talagang nagpapakita. Nagpapakita. Iba kasi pag nakikita ng taong bayan, hindi lang yung iaabot ng kung sino. Diba? Oy, galing to sa Office of the Vice President. Sa amin din yan. Siguro dapat isipin nyo, kayong mga naayudahan, sa inyo din talaga yan. Galing sa inyo yan. Hindi yan galing sa kung kanino. Sa puntong ito, itong tulong ni Attorney Leni Robredo ay galing sa mga kababayan natin na nagvo-volunteer, nagbibigay ng kani-kanilang mga donations. Yan. Patuloy yan. Patuloy po at hindi ito sasabihin na banta, okay, sa administrasyon. Wala man tayo masyado naririnig na gano'n. Ulit-ulitin ko sa mga loyalista, ano ho, na nakikipagkompetensya itong si Attorney Leni Robredo kay Marcos Junior Wala, walang gano'n eh. Pero nung panahon nga ni Duterte, ng Vice President pa si Attorney Leni Robredo, ganyan na ganyan po ang linyahan, nakikipagkompetensya. Hmm. Good luck.